Hello, good morning. So, share ko lang sa video na to na sa wakas may nag-approve ng sample na ni-request natin. So, maraming maraming salamat sa pag-approve ng ni-request nating sample para magamit natin sa pagla-live at magawan din natin ng video. So, thank you sa BONKYO Philippines sa pagtiwala at na-receive ko na kahapon yung item, <clears throat> yung ni-request natin na sample. So, una lang ito para matesting ko rin yung ganitong brand kung mas maganda ba siya compared sa ibang soundcard na nagamit ko na, or if may mga disadvantage din yung soundcard na to. So, na-receive ko siya kahapon, linggo, ng umaga. In-unbox ko siya kasama yung anak ko. So, papakita ko sa inyo yung laman ng sample na na-receive natin na BONKYO soundcard. So, ito, tingnan nyo. So, ayun, yun na nga. Dumating na nga yung package natin kahapon na ni-request sa isang seller. So, salamat sa pagtitiwala. So, yan, kita nyo hawak-hawak ng anak ko kasi gusto niyang sumama na buksan yung package natin. So, lipat lang kami ng pwesto dyan sa sahig para mabuksan namin yung package. So, ayan. Galing yan sa BONKYO na soundcard. So, salamat again sa pagtitiwala, sa pagpadala ng sample. So, ngayon, binubuksan na namin. So, naka time-lapse na yan para medyo mabilis. So, yan, no? Curious na curious talaga yung anak ko kasi sumama talaga sa video. <clears throat> So, ayan, nabuksan na natin, natanggal natin yung plastic. So, yung karton niya, wala nga lang brand ng soundcard. Pero, yan, complete items naman yung nasa loob ng box. So, iisa-isahin natin yan para sa inyo. So, gagawa tayo ng separate video para dito. So, ayan, condenser microphone. Yan, yung BONKYO M996 na condenser microphone. And then, yan, yung soundcard na kasama. Testing natin yan. Gagawa tayo ng separate video. So, may kasama pang free earphones. So, yan yung kagandahan dyan. And then, yung condenser microphone holder. <clears throat> Then, yung isa pa. Yan, usog tayo konti. So, ayan, yung tripod. So, wala siyang boom arm. Yung kasama niya is tripod na pwedeng ipatong. And then, yung XLR connector to 3.5 mm pang condenser microphone.
And then meron din siyang yung sa connector na 3.5 mm, yung magkabilang dulo na gagamitin mo sa cellphone or a company. Kaso isa lang yung dala ng BONKYO M996. Yun lang yung parang disadvantage na nakita ko. Dapat dalawa o yata. So ayan, sinample natin yung tripod ng microphone holder. <clears throat> Ayan, titesting natin para mapakita sa inyo yung itsura niya. Ayan. Ina-assemble ko lang. So ayan nga. So ang kasama niya is tripod na pang-hold ng condenser microphone. So again, hindi boom arm yung kasama niya. Pero ayos na din yan, magandang pang podcast na pag nasa lamesa kayo, papatong nyo lang siya. Yun na yung laman lahat. So yun yung pag-unbox or pag-check natin sa item kung may kulang ba or sakto ba. <clears throat> And then kung ano ba yung itsura niya. So kasama ko yung anak ko doon. So nakita nyo kung dalawa kami nagbukas kaninang umaga. So ngayon, ito, papakita ko na sa inyo yung actual na laman ng box kasi hindi siya masyadong klaro doon. So ulitin ko lang para mas makita nyo ng malapitan. Okay? So ito. Ba? Galing ng pagka-edit. <laughs> So pero ito na yung package ng sample na na-receive natin. Teka lang, lagay ko nga itong mic. So ito na yung BONKYO soundcard na sample na na-receive natin. Actually, walang pangalan yung box. So simpleng-simple lang. Pero maayos naman yung pagkakabalot nung binuksan namin kanina. So ito. Galing.
Wow.
Yan yung laman niya ulit. So isa-isahin natin. So sa package, meron siyang kasamang condenser microphone. Yan. So lagay muna natin dito. And then, yung charger niya nakasama, yung cable charger is USB Type-C na. So ayan, USB Type-C na yan. Maganda na siya. <clears throat> Kagaya ng F998, USB Type-C din yon. So kaso yung parang ano lang, para sa akin yung disadvantage, eh, isa lang yung kasama niyang cable na pwedeng gamitin pang recording at saka pang ano sana yung ano ba yun, yung pang background music or a company. So, isa lang yung kasama niya. Pero, kagandahan eh, may libre siyang headphones or headset na pang monitor. And then, yung mic stand. May kasama siyang mic stand. Hindi nga lang boom arm. Kung pwede mo lang siyang ipatong dito. Tripod. May kasama siyang tripod. Ayan o. So, ganyan yung itsura niya. Uy, nahulog pa. <laughs> So, ganyan yung itsura niya. Ayan. So, maganda naman. Kasi pang podcast na pang podcast talaga yung datingan nito. Yung nasa table lang yung microphone. Yan. So, pwede siyang pag ganyan. Patong mo yan dito. Yan. Yung <clears throat> diba, yung model pala ng condenser microphone niya is BONKYO M996. So, ito yung sound card tsaka yung condenser microphone pala. So, yan yung model niya. Ito rin yata yung model ng buong set na to eh. So, meron din siyang cord pang condenser microphone. And then, user manual. Tingnan natin kung may yun. Maaari rin naman siyang magamit kasi naka-English. Yan. So, user manual na hindi naman palaging binabasa. At yung sound card na kasama niya. So, M996. Yes, tama. M996 din. Yung pangalan ng buong set. Nakaset kasi siya pag binili mo. So, isang set.
What?
Isang set siya na sound card. So, tabi muna natin yung karton. Wala nang laman. So, ayan. <clears throat> So, dito sa likod, pwede kang mag-connect ng tatlong condenser microphone. So, if may isa ka pang condenser microphone, pwede kang mag-connect ng tatlo. And then, pwede kang mag-connect ng dalawang, hindi makapocus. Focus, focus. Hindi makita. Ayan, medyo layo na natin ng konti. So, pero may dalawang live 1 at saka live 2. Pwede kang maglagay ng dalawang cellphone. Pang streaming man yan or pang <clears throat> video recording lang. Kunyari, nag-recording ka ng mga cover song. So, pwede dalawa, pwede dalawang cellphone, magkaibang angle siya.
And then, meron siya sa accompany. So, yun nga, yung sabi ko, isa lang yung kasama. Maganda sana kung dalawa. Pero, Bluetooth ready naman yata to eh. Yes, Bluetooth ready naman siya. So, pwede kang mag-connect ng pang-accompany music mo or accompany instrument mo via Bluetooth. So, kunyari, kukuha ka sa YouTube or sa anumang gusto mong gawing ano, yung pang background music mo. And then, meron din siya papunta sa PC kung gagamitin mo siya directly sa PC o laptop kung magla-live stream ka or magla-recording ka rin. Then, dito yung sa dulo, yung sa pang-charging. Then, kagandahan dito, hindi na sa likod yung pang-monitor mode. Nandito na siya sa harap. So, ito, dalawang earphones or headset pwede mong i-connect dito. So, nasa harap na siya. Kagandahan doon. Hindi na iikot yung cord pabalik sa'yo. So, kung mag-monitor ka dito na manggagaling sa harap. So, yan lang yung laman niya ng buong package pag binili mo. So, parang unboxing lang to, pero gagawa pa ako ng separate na video na itatry natin yung tunog ng sound card. Okay? So, yan lang muna for today's video. So, abangan nyo na lang yung review tsaka testing at setup na gagawin natin sa BONKYO M996 na sound card kasama tong buong package. Okay, so thank you. Ciao!